Ang parating na bagong taon ay mukhang sasalubungin natin na may kakaibang damdamin. Marami sa atin ay may mga alaalang iiwan sa taong lilipas at bagamat ang pahina ng kalendaryo ay magpapalit na para mag-move on sa panibagong taon, meron pa ding maiiwan ang puso at kalooban sa taong patapos na. Sa ayaw natin at sa gusto, ang panahon ay patuloy na lilipas. Hindi magtatagal ay makakaramdam tayo na parang hinahatak na tayo palayo sa mga alaala ng taong lilipas. Ito'y mangyayari gaano mang kapait o katamis ang iyong naging karanasan. Life goes on, sabi nga nila. Totoo ito, pero hindi madaling tanggapin lalo na kung meron kang mahal sa buhay na nawala sa iyo. Ang pangungulila ay tila laging sariwa kahit ilang panahon na ang lumipas. Minsan parang gusto mo nang manatili sa alaala ang huling sandali ng pagsasama at ayaw mong payagang kumupas ito sa iyong isipan dahil sa paglipas ng panahon. Pero tila kahit gusto mong manatili sa nakaraan, may paraan ng buhay para unti-unting tanggalin ang kapit ng iyong kamay sa alaala ng nakaraan. Minsan ang pagluluksa ay nasusundan pa ng iba pang problema. Ang mabigat na headline ng nakaraan ay tila napupunta na sa mga likod na pahina ng pahayagan ng iyong buhay. Napapalitan ng panibago na namang kabigatan na dapat pasanin. Bagamat totoo na ang bawat araw ay may hatid na pag-asa, totoo din na may mga pagkakataon na ang bagong araw ay may hatid ding bagong problema. Karamdaman, kamatayan, pinansyal, emosyonal at iba pa. Mahalagang tandaan na hindi ang pagpapalit ng araw at panahon ang nagbibigay ng tunay na pag-asa, kundi ang pagsama ng Panginoon sa bawat pahina at kabanata ng iyong buhay. Ang sabi ng Bible, magbubuntis ang isang birhen at manganganak ng isang lalaki. Tatawagin siyang Emmanuel, na ang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. Ang pagsilang ni Jesus ay simbolo din ng pag-ibig at pagsama sa atin ng Diyos. Oo, daraan pa tayo sa maraming hamon, kalungkutan, kasiyahan at iba pang samot-saring karanasan. Pero dapat mong panghawakan ang katotohanan na ang Diyos ay sumasa iyo sa lahat ng araw ng buhay mo. Sa mga panahong nangungulila ka, maaaring hindi agad alisin ng Diyos ang iyong kalungkutan, pero tiyak na ikaw ay kanyang dadamayan. Sa mga panahong nanghihina ka, lagi mong tandaan na ang Diyos ang agapay mong maaaring sandigan. Marami pang kabiguan ang ihahatid ng mundong ito dahil sa bahid at parusa ng kasalanan. Pero tandaan mo na ang Diyos na sa iyo'y umaagapay ay nagtagumpay sa lahat ng ito. At ang tagumpay ni Jesus ay laan para sa iyo. Asa ka pa.